Beautiful things don't ask for attention.
Hindi oh.
Ba't nakakalas?
Ba, malay.
Doon ka, ang layo-layo.
Ano ba nito?
<laughs> Ewan ko.
Ito yung mga pinabibili mo kay Binang sa kay Angel, no?
Hindi. Ah, ganun mo na yan?
May Vicks to. Kailangan may Vicks to, ah.
Wala.
Ay!
Sana magbasa ka muna.
Oh.
Basa ka muna.
Ay, wait, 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 wait.
Grabe naman, kinalkal. Dapat inisa-isa yan eh.
Asa yung sulat?
Nasa loob ng bote.
Uy, wait, oh.
<laughs>
Ay, liwan doon po. Ay! <laughs> Sa kanya rin makapunta.
Ayaw mo naman. Hindi ah, ayaw mo naman magbasa?
<laughs> Hinahanap ko nga nasaan ba?
Diyos ko, ang dami-dami niyan.
Ah. Ayun. Dalawa lang. Dalawa lang eh. Dalawa lang sulat.
Marami yan.
Dalawa lang.
Hanapin mo na lang. May mga sulat yung bote. Tingnan mo muna yan. Ingay mo mag-unboxing.
Wala. Ah, ito. Pinahirapan mo naman ako.
<laughs> Grabe ka naman magpahirap.
Oh, ayaw mo kuha.
Makukuha yan.
Ayaw, ayaw yata <laughs> paano ito. Ngayon, nautot pa ako.
Ay!
<laughs>
Pangit mo naman mag-unboxing.
Pangit ka dyan. Ano na?
I-open mo na yung mga iba pa.
Lang ah.
Tanggalin mo sa pagkakatali yan.
Alright. Happy birthday! Baboy ko na mahal. I love you so much. Lagi mo ako inaaway. Kung may toyo ko ba? Sa'yo mo, I love you so much. Sama. Sama ka pa yung mga baby. Ah. Chani talaga. English, baby. Every day I choose this life with you every day. I choose you as my partner, and today I am so glad to celebrate everything we have built to together. I love you. Happy anniversary. Baboy ko. Oh, talaga lang ah. Samantalang kapag ano, lumayas ka na. Diba?
Pinapahiya mo ako sa video na to.
Hindi kita kaya pa. Hmm.
Tapos na yun, may bote yun. Tanggalin mo yung bote para ano.
Ano mo?
May bote yan ah.
Hindi na, dyan na yan.
Ah, tapos na.
Kukunin ko lang talaga yung pera. <laughs> Joke. Joke. Baboy ko. Ano? Ano ito?
Alin?
Ano ito?
Tingin.
Sulat mo.
Jejemon to tayo todays.
Ah, J J man tayo today's letter. Hindi ko alam ano pa isusulat ko dito. Basta alam ko, mahal na mahal kita. Mm-hmm. Talaga lang, mami. Oh. Surprise! Daming pera. Hindi, ayaw. Ano yun? Huh?
Dapat binubuksan mo na yung regalo mo.
<laughs>
Binubuksan mo na yun, damit eh, tsaka yan eh.
Hindi na. Ganyan lang. Kasi,
Eh, ito para makita nga kung ano yan eh.
suotin ko sa birthday. Suotin ko sa birthday. Wow! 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 Ano to suotin ko sa birthday ko?
Hindi.
Pag nag-ano tayo?
Wow! Hmm. Talagang green, me. Dahil wala ako ibang ano. Kailan mo pinagagawa to?
Mm-mm. Nung umalis kami ni Pandak, yung sabi ko titingin kami supplier.
Uy, meron na naman ako. May pera to. May pera, may pera, may pera. May pera to.
Mukhang pera.
Thank you sa effort niya. Kahit ako wala, hindi ko ginagawa to.
Ewan ko sa'yo, ba't di mo ginagawa sa akin?
Hindi ko alam na tatagal tayo ng ganito. Katagal. Ganito katagal. Kahit madalas mo ako awayin. Ako talaga, mi. Kayo nga merong mga toyo eh. Tapos ano, ako pa. Ay, naku, mami. Ayoko maging corny. Ayoko maging baduy. Pero okay lang maging corny at baduy. So, paminsan-minsan para sa ikakasaya ng baboy ko. Talaga lang, mi. Thank you talaga sa effort. Siguro ito yung mga binibigay kong pera sa iyo eh. <laughs> Iniipon mo lang eh.
Asan yung mga brown na letter?
Nandito pa, wait lang. Una ko lang ito, syempre.
Unahin mo muna yung mga regalo ko.
Saan mo nga binili ito?
Diyan-diyan lang sa tabi-tabi.
Happy sixteenth anniversary, I love you. O, ito yung panahon na ano, tinakas mo ako eh.
Kapal ng face mo.
Di ba?
<laughs> Tinakas ka dyan.
Ayo, ayoko talaga eh. Ayoko talaga. Thank you sa pera. Dami kong pera. Dami kong pera. Uy. Ipabango na ako. Makakaubos ito, anak mo. Hindi man ikaw ang aking kahapon, subalit ikaw ang aking ngayon at gusto kita makasama bukas at habang. Wow! Talagang, ah, ito, may kinuha mo sa mga coach mo dati lumang-luma.
Grabe ka.
Tapos may umiyak yun! Dami bigay ni Mami! Saan ka nakabili ng box? Hindi ko nakita to. Saan nakalagay ito?
Pilagay pa rin.
Me. Paano Tagalog? Puro yan nag-i-English siya kasi. Through the thick and thin, you have always seen my side. Thank you being my partner in, partner in life. Happy anniversary. Happy anniversary. Love you. Please na lang tayo na na. Sama mga baby. Luneta. Mama katipid. Yung kwarto naman eh. <laughs> Para mag-inuman.
Huh.
Pa, I, I am so blessed that I found you as my life partner and you completely changed my life. May your heart for me increase with each passing day. I love you. Hmm, binago ko to. Dati payat ka, ngayon baboy ka na eh. Dati maliit ang kwarto natin. Ngayon,
Kasi nga lumalaki nga tayo.
ewan ko ba, kada five years, lumalaki tayo dalawa. Una, maliit ang kwarto natin. five years. After five years, nag, nag, nag-semi malaki tayo ng kwarto. Tapos nung after five years ulit, eto na yung kwarto natin. Malaki na kasi malaki na nga tayo.
Ayan, buksan mo yan.
Wait lang. Ito pa. Ano, saan simula dito? Ilang years na tayo nagse-celebrate ng birthday mo and anniversary natin na magkasama tayo. Mawawalan na ako ng idea kung ano pa yung surprise na magagawa ko. Sorry, yan lang nakayanan ko. Matagal ko pinag-isipan yan ha. Sumakit ba ulo mo? Sana mabasa mo lahat. Huwag ka ma-excite eh. Basta i-date mo ako ha. Mahal na mahal kita. Happy birthday, happy sixteenth anniversary. Hindi ko alam kung ipatutuwa ka. Wala namang slippers ha. Dami mo pa slippers. I love you. Happy birthday. I love you so much. Uy, may pera na naman oh. May pera na naman. Hmm.
Nalaglag na, meron yun.
Yun.
Ayan oh.
Lumang-luma ito, May, ah.
Saan?
Hmm?
Tingin.
Lumang-luma yan, ah.
Wala ka naman ibang picture eh. Nag-e-evolve ba yung tsura mo? Hindi ka naman nag-e-evolve.
Oo, no.
Lumalaki ka lang eh.
Tagal na pala natin. Nag-aaway ka. Kahit ganun, I love, love mo. Love mo naman ako, syempre. At lagi mo binubugbog.
Ano?
Hindi ba ako nag-i-involve? Ganun pa rin ba?
Ano? Nag anong ano nag-e-evolve?
Ay, ba? Nag, ano ba?
Evolve?
Nag-i-evolve?
<laughs> Hindi.
Oo nga, no, ganun pa rin.
Tumataba ka lang.
Tumataba lang ako. Pero parang, ganyan talaga baby face.
Di mo pinakita yung pabango mo?
Pinakita ko yun.
Hindi.
Baby face talaga, wala.
Ano, no? Parang ano lang. Ay, nako. Ay, nako. Uy! Uy! Ah, tingnan ko kung may pera. Wow.
Yan ang pinakamahal ko sa regalo sa'yo.
Gagamitin ko sa ano natin.
Mm-mm.
Uy, ganda. Ganda, mi. Thank you. Love you.
<laughs> Uy! <laughs> Hindi ako pwede magpakita sa video. Parang nga naman.
Ay, yung mag-focus. Grabe, ah. Kiss na. Mm. Thank you. Uy!
Pakita mo.
Mm. <laughs> Thank you, Mami. <laughs> Tulab namin. Mm.
Asa isa pa?
Mm. Mm.
Asa pa isa?
Mm.
Okay.
Mm. Ito pa. Mm. At ay masungit. Supladita. Hi ka. Hi, Mami. Mm. Tamo, ayaw tumingin, oh. Oh. Mm. Mm.
Pakita mo yung mga ano.
Mm.